Diyan. Ate, malinis na po dito mga ate, oh. At least. Grabing init mga ate, oh. Eh, luluto yung ano, egg nila ito. Tolets, maluluto yung egg mo. Kaya dito muna kami sa lilim mga ate, oh. Ito yung muna gagawin namin. Dito muna sa ilalim ng mga kahoy. Grabe. Matindi yung init ngayon mga ate. Boy, hi muna boy.
Hi.
Grabe yung init boy ah.
Init.
Matindi. Matindi mga ate, oh. Sobra-sobra sa init. Dito muna kami sa ilalim ng ano mga ate, ipil-ipil oh. Para hindi mainitan, hindi matuyo yung utak nito, let's. Let's. Tuyo na, hindi pa. Hindi pa. Yan, ligpit muna namin ito mga ate. Tapos itong mga bato dito, i-spread muna namin. Tapos linisan namin yung let's, kaya mo let's. Linisan na naman natin yung ano bubon let. Mano? Malakas. Kaya bawasan natin yung ano, yung buhangin para lumalim. No. Ano boy no? Umaayaw boy si Lito boy? Ha? Umayaw boy? Ayaw daw ni Lito masate. Kadiri nga yan. Grabe ang dagana tong atong ano. Amo rin na salin boy. Naubos na masate pag-spread. Ligpit muna namin dito masate para maano dito. Nagkalat. Yung mga plywood niya, itabi na lang mga plywood. Dito dito dito. Linisan natin dito, dito maganda rin.
Dito puno na siguro ba yung pan ba? Ipil-ipil. Diyan sa gilid. Tayo mo lang. Huwag mong tamaan yung ano. Yan. Yan, pwede yan. May aso din makapasok ulit, di ba? Saan yan dadaan yun? Kung pa mga kuan late. Mga ipil. Ay, ipil ulit ano?
Para ma-arrange namin dito mga sate. Kasi nagkalat yung kahoy dito. Sayang kasi tapo natin. Kaya iligpit natin. Kaya ilagay naman natin ng ano, harang para hindi siya mag-landslide dito. Para malinis na itong area dito.
Lakas, lakas. Lakasan nga. Lakas. Bagal. File na nila. Diyan. Puno. Ayusin mo. Ipla, pantay mo. Yan, para upuan natin. Yan na.
Malaking ahas. Oh, patayin mo. Balbagin mo. Patayin mo talaga.
Cobra yan ulit.
Sige, kubra yan. Sige, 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 sige. Utrahan mo. Grabe. Laking ahas masate, oh.
Ano? Lalabay, patay mo, patay mo.
Sipa.
Diyos. Ay, nagtunay na
Ay na.
Lak Laking ahas masate dito sa akin
kubra ulit.
Saan galing lumabas?
lapit, oh. Dito, dito, dito sa akin.
Antupin ka nga ako yan. <laughs>
Laki.
Oo, oh, eh, bisa, Lunes na ito ngayon eh.
Laki masate, oh. Hmm?
Taba, no?
Aba, saan galing yan?
Kaya mo niya ako, tugnaw ito dito.
So, baka dito.
Ah, dito lang yan. Galing.
No, oo.
Malamig dyan.
Oh. Habang ako nag-uupo dito, gumanon na siya dito, dumaan, oh. Gumanon lang.
Hindi mo napapansin dito.
<laughs> Ginagalaw mo kasi dyan.
<laughs> Kaya, ayan.
Paggalaw-galaw mo dyan, ayan, lumabas. Malaki ah. Tutulog, banda?
Ito, sabi lang.
Diyan sa tabi? Yan. Huwag ka na matulog dyan. <laughs> Pero wa man siya, wa man siya ahas si Aboy no, kay baho man. Bong ite.
Baka.
Lagi matugnaw mo dyan.
Dito kasi malamig kasi dito. Butin lang, naisipan natin boy, <laughs> nga linisan boy. Sigurado lalaki pa yun boy.
May kasama pa yan dyan, Liz.
Ah. Ito na siguro nakita natin, let.
Yan, mahaba yun. Mahaba na maliit.
Ay, ay ito yung andyan, an, andyan na ano. Di ba may malaking ano?
Oo, oh, malaking balat na ahas. Baka na dito.
Mga balat na ahas niyan. Pero maliit oh. Malaki ito yun, di ba?
Mahaba lang siya. Mahaba yun eh.
Mahaba yun.
Dulo.
Di, maliit lang to. Ano pa ito? Baby pa lang. <laughs> Sigurado, patay yung tao na nito.
Oh, haba siya. Hindi talaga pwede buhayin natin mga ate. Napakadelikado to.
Sarado pa ng ako.
Ate, malinis na po dito mga ate, oh. At least <laughs> wala nang kaba. Boy, wala nang kaba, boy. Grabe ah. Mas lalong lalaki pa yon kapag hindi natin na ano, naagapan agad. Kaya naman sa atin malinis na ito. Yung puno na rin dyan pala nakatira. Buti na lang yung mga pusa natin. Daan-daan dyan, hindi na tuklaw. Hirap mga sa atin. Yan, dito siya dumaan, no. Kaya thank you. Malinis na, boy. Bye-bye muna, boy.
Bye!
Ayos naman sa atin. Isang plaster na dito. Maglagay tayo ng ano dyan. Mga isang isang plat na sa atin. Para sa ano natin, pipino. Tolets, bye-bye muna, Tolets.
Bye-bye.
Okay, thank you. Thank you so much for watching mga sa atin. Ito muna yung kaganapan ngayon dito sa ano natin. At least na nalinis na po na dyan. Na huli na to yung ahas mga sa atin. Okay, thank you so much for watching. Bye-bye.